Damo na mga bossing, damo na. Ko ta jacket mga bossing kay perti gali kagilok sa mais. Boss Itroy ang sando. Boss Itroy man ang ano. Yon mga bossing, good morning. So ari ko subong sa tunga kamaisan. Mananggi kami mais kay damo kami order. So sa gusto mag-order da ah. Ari mon mais sa mo. Yan, ito ablong ga pananggi. Bilion na namon ang dagko kay dagko gid namon panghatag sa mga customer namon. Mga gagmay amo nang konsumuhon ang dagko. Amo ni for sale. Yan.
Balik ko kayo makapagpa kaya ko ni Jason.
Gagmay bilin ang gagmay no. Tag isa lang kabilog bunga no.
Ay,
Kulang sa ano. Ini madagko pa niya to.
Andi na na.
Ay ini madagko.
Hindi na sa tungkahaw.
Ano na mga bossing. So ari na. Yan oh. So padparan ni namon paron padparan. So si Toablong sige pa pa no. Anapas mais. Super tipid kadamo no. Sa gusto mag-order da, comment lang sa baba para matiganahan kamo kag kung pila ka bilog. Taglima lang ang bilog. Nagbulig na gali ko di ka dito ablong ha, pasaan sang mga mais para dasig ang obra. Kay para dasig kami makadeliver sa dalom sa linahon. Kay takam na takam na kuno ang order, gusto na nila magkaon sang mais nga pilit, nga perti kanamit.
Hindi na parang
Damo na mga bossing, damo na. Nagkuha ta jacket mga bossing kay perti gali kagilok sang mais. Yan. Jacket ta, jacket. Kakatol. Boss Itroy ang sando. Boss Itroy man ang ano, jacket. Ano? Yan. Kakatol. Jacket atan, jacket. Yan. Ana. Yan may jacket ata. Pasak na ni. Uh, bugat. Ya. Mm, nan, no? O, di mais.
Uy ah. Yan, damo na kami mais sanggi. Damo na mga busing. Ah. Yeah. Damo na. Areo. An. Amo ni sanggion kay munog damang na, damo na munog damang. So munog pangita damang, balaan ta kamo kay sang una mo na obra ko. Mangita kamo damang tapos may dala kamo sako. O either bag. Tapos inyo nga bag, bis nga damang ang unod, mais. Kaya boso ni namon kay paglagaw nyo day, huwag na kamo mais. Kay inyo na kuwaon imbis nga damang inyo ipanuga, mais inyo ipanugaon. Ha?
Ay pa. Ang motor mo din ra. Ay na lang sige.
Ta, let's go mga busing.
Lahat.
Time to deliver na, going to Linaon.
Oh, sayang ra.